What's up mga ka-DHB? Isang magandang araw po sa ating lahat at welcome back po sa ating YouTube channel, ang Decals HB. Ang video natin sa araw na ito mga ka-DHB, ipapasilip ko po sa inyo yung biik at pagpagawa natin ng kulungan ng biik. Dahil binigyan po tayo ng libreng biik sa livelihood program ng Compassion mga ka-DHB. Tara! So ayan mga ka-DHB, makikita nyo nagpupukpok po si ka-DHB ngayon sa kahoy ng mga used materials para gumawa po ng kanyang kulungan ng ating biik na binigay dinisperse ng Compassion. At nag-DIY lang po tayo at hindi na po tayo bumili. Binili lang po natin pako. DIY lang para makatipid tayo at hindi man tayo ganong gumastos. Dahil nga wala pa tayong ganong budget. Kaya DIY muna si ka-DHB ngayon. At magbibigay din po tayo ng product review ng Vienovo mga ka-DHB. Kaya panoorin nyo hanggang sa dulo kung ano po ang naging review natin sa Vienovo o Viepro na pakain ng baboy mga ka-DHB.
12 seconds later.
Ayan, mga napakatakaw na ng biik na ito. At hindi pa po natin ito napurga mga ka-DHB, no? Pero napakatakaw na niyang kumain at sanay na sanay na siyang kumain. Ayan ang kagandahan sa mga biik na bagong walay na marunong kumain. Super takaw pala itong biik na ito na binigay sa amin mga ka-DHB. So bagong walay lang po ito nung binigay sa amin. Kaya niiwasan muna namin na pakainin na malakas, pero lagi nanghihingi ng pakain ng Vienovo.
12 seconds later.
Ito na po ang ating nagawa na maliit na kulungan lang mga ka-DHB, no? So, ginawan muna natin siya ng crate. Crate lang muna. Pag nagkapera tayo, saka tayo pagagawa ng kulungan talaga niya. Ito na po siya. Hindi pa po ito napurga. At siguro sa susunod na araw, pupurgahin natin ito at bibigyan po natin ng vitamins. At napakatakaw na niya mga ka-DHB. Ayan, nilagyan pa niya ng AirTag, oh. May AirTag pag nakalagay si Pamni. Ito nga pala ang pangalan ay tinawag ng aking anak ay si Pamni. So, antayin nyo ang mga update ni Pamni mga ka-DHB sa ating pagpurga at sa ating pagbigay ng vitamins nito. Kasi nasa 3 araw pa lang naman ito dumating dito sa amin. At ito kakagawa ko lang ng kulungan niya, yung mga tagpi-tagpi at mga used materials na ginamit natin para hindi na tayo gaanong gumastos. Ayan, tinagpi-tagpi lang muna natin at ginawa natin yan buong araw. Tayo lang mag-isang gumawa niyan mga ka-DHB ha. <laughs> At siyempre, lalagyan natin siya ng tubig dyan na painuman mga ka-DHB. Meron na din tayo nakalagay, nakaabang. So dito na muna siya. Ito dahil wala pa naman talaga siyang proper na kulungan para sa kanya mga ka-DHB.
So mapapansin natin sa kanyang katawan na mabilog naman yung katawan niya at yung okay naman yung timbang niya, lumagpas naman siya ng 8 kilos at hindi pa lang natin alam kung pang ilang parity po ito at ano ang lahi nito mga ka-DHB. So antayin niyo po ang pagpurga natin ito at pagbibigay natin ng vitamins mga ka-DHB, no? Ito na po si Pamni. At pasensya na rin po kayo na dahil April naman ngayon, April Fools po tayo ha. Ito pong ginawa natin, no? Ito lang po ang ginawa natin, tagpi-tagpi lang talaga. At ito na, sabi si Pamni. Hello Pamni! Say hi sa ating mga subscribers at mga viewers at mga kapig farmer. Number 71 yung number niya. Oh, malakas na siyang kumain ng Viepro Pre-starter. Ay, may video tayo kaninang umaga, yung naglalagari tayo ng kahoy, yung pinagputol-putol natin yung lagari ng kahoy. Ito ginawa lang natin. DIY lang mga ka-DHB. Hindi naman kailangan na gumastos tayo kaagad. Saka na lang natin gagastusan pag meron na talaga tayong budget, no? Ganun lang po, kadali mag-alaga ng baboy. Ganito lang naman din kaliit ang kailangan niya. Kaliit yung kulungan niya. Pagdating siguro niya ng mga 2 buwan, saka natin siya pwedeng may nagawa na tayong kulungan na para sa kanya at ililipat na po natin siya. Dahil ito makakaakyat na siya dyan pagdating ng mga 2 buwan. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki sa kulungan. Hello, Pamni! Kaso nga lang, itong mga baboy mahilig magngangat-ngat yung kahoy. Pagdating ng mga 2 buwan, makikita natin na mabubutas na yan sa kakangat-ngat niya at ayan o, yan talaga yung natural sa baboy. At may bukasan din ito. Yung ginawa natin, tayo lang naman gumawa. Yun! No! Pamni! <laughs> Hello! Bukas purga ka ha! Pupurgahin ka. Bukas. After 2 days, vitamins naman ibibigay ko sa iyo. Gustuhan naman niya yung pakain niya na Viepro. Siguro nung pinanganak to, Viepro na rin ang pinapakain nito. Dahil hindi nag-iba yung kanyang pupo. Pamni! Magkaiba yung kulay ng ano niya, oh, yung mata. Oh, yan oh. Oh, Pamni.
<laughs> Shout out guys, shout out sa nagbigay ng disperse nito. At shout out din sa pakain na Binobo. Vienovo, ang Beef Pro. Shout out. Available po ata yan sa may mga Pasifika, yung Beef Pro. Kaya kung may mga Pasifika kayo dyan malapit sa inyo, pwede kayong magpunta at magtanong kung available po sa kanila yung Beef Pro.
At ito na nga mga ka-DHB, ang Vienovo na binigay sa atin na libre, napapakain natin sa ating piglet. Galing po siya ng ibang bansa mga ka-DHB. Technology ng Europe. At maganda din daw po ang kalidad at resulta nitong Vienovo na ito. Dahil mataas po yung crude protein niya, nasa 19% ang crude protein niya. Crude fat is 5%. Crude fiber is 1.7%. At syempre kasama po dyan yung moisture at lactose at calcium mga ka-DHB. Meron din po siyang halong calcium na 0.85 to 0.95%. At nakalagay din po sa kanya dito ang vitamin EDE. So per kilo mga ka-DHB. May halong vitamin EDE. At suggested sa kanya ay ad libitum nagpapapakain nitong pakain na to. Ay hindi po ito paid advertise mga ka-DHB ha. Isa lang po itong product review dahil bago lang po kasi ito pumasok dito sa amin area. Kaya kailangan natin ma-review itong product na ito. At malalaman ko din kung maganda po yung resulta niya at antabayanan lang po at abangan niyo lang po kung maganda ang resulta dito sa ating mga content. Thank you so much mga ka-DHB.